Kapag narinig natin ang puspin at aspin, madalas iniisip ng iba na askal or pusakal. Pero sa totoo lang, mahalagang bahagi sila ng kasaysayan at kultura ng Pilipinas at sila ang tunay na native na alagang hayop ng maraming Pilipino. Alam mo ba na bago pa dumating ang mga Kastila, Amerikano, or kahit sinong dayuhan, mayroon ng mga pusa at aso dito sa Pilipinas? At sila ang tinatawag nating Puspin at Aspin. Pero saan nga ba nagmula ang mga hayop na ito? Ano ang kasaysayan nila at bakit sila espesyal para sa mga Pilipino? Yan ang aalamin natin sa video na ito. Puspin, Pusang Pinoy. one. Hindi sila mixed breed. Sila ang tunay na native cats ng bansa. Ang puspin ay hindi kagaya ng Persian o Siamese na may specific na lineage. Ang puspin ay produkto ng daang-daang taon ng natural evolution dito sa Pilipinas. two. Paano sila nabuo? Bago pa dumating ang Kastila, Chino or Amerikano, mayroon ng mga ligaw na pusa sa mga isla ng Pilipinas. Naniniwala ang mga historian na ang unang pusa ay dinala ng mga early traders tulad ng mga Malay at Chinese upang bantayan ang pagkain at butil laban sa daga. Dahil tropikal ang klima ng Pilipinas, ang mga pusa ay nag-evolve ng natural at nag-adapt sa init, halumigmig, ulan at buhay kalye. three. Katangian na bunga ng natural selection. Dahil walang strict breeding, ang puspin ay naging matitibay, kayang mabuhay sa init, gutom, ulan. Mabilis at alerto dahil sanay sa pangangalap ng pagkain, malinis ang pangangatawan. Natural na payat, lean, athletic build. Iba-iba ang itsura dahil walang specific breed standard. Calico, tabby, puti, itim, tricolor, et cetera. four. Bakit sila espesyal? Ang puspin ay simbolo ng resilience at kalayaan at sila ang tunay na larawan ng mga pusang Pinoy, palaban, survivor at may sariling personalidad.
Aspin, asong Pinoy. one. Hindi sila askal. Mas tama ang tawag na aspin. Noong unang panahon, tinatawag silang askal o asong kalye. Pero pinalitan ito ng animal welfare groups ng aspin para mas maganda at mas kagalang-galang pakinggan. two. Saan sila nagmula? Ang aspin ay naninirahan na sa Pilipinas libo-libong taon na ang nakaraan bago pa dumating ang mga Kastila, ayon sa ilang historical and genetic studies. Ang mga sinaunang Austronesian settlers, mga ninuno ng Pilipino, ay may dalang aso sa kanilang paglalakbay. Ang mga asong ito ay nag-evolve kasama ng tao at nag-adapt sa kapaligiran, klima, pagkain at paraan ng pamumuhay. three. Natural evolution at isolation. Dahil ang Pilipinas ay isang archipelago, maraming Aspin lines ang nagdevelop ng magkakahiwalay sa isla-isla, kaya may makikitang maliliit na aspin sa Luzon, mas matatangkad sa Visayas, mas maitim o light-colored sa Mindanao. Wala silang iisang breed standard, pero may common traits. Rosato, mga katangiang likha ng panahon at kalikasan, matitibay laban sa sakit, mabilis matuto dahil sanay sa pakikisalamuha sa tao, payat at lean dahil mataas ang energy level, loyal at protective dahil likas silang tagapagbantay ng bahay. five. Cultural role ng Aspin. Sa kasaysayan ng Pilipinas, ang aso ay bantay ng bahay, kasama sa bukid, tagapag-ingat sa pamilya, at madalas nakikita sa bawat barangay. Sila ang tunay na asong Pinoy, kasama natin sa pang-araw-araw. Ang Puspin at Aspin ay hindi basta ordinaryong pusa o aso. Sila ay simbolo ng katatagan, adaptasyon at puso ng pagiging Pilipino. Hindi sila produkto ng artificial breeding. Sila ay bunga ng tunay na buhay, kalikasan at kasaysayan. Kung nais mo ng pet na loyal, matalino at tunay na kaibigan, huwag kang maghanap sa ibang bansa. Nasa labas lang ng bahay mo ang Puspin at Aspin.